Yan mga ka-welders. Yan. Buo na yan. Yan, ito pa. Pang-apat mga ka-welders. Sanipa na rin tayo. Yan. Mga ka-welders. Apat. Unti-unti lang mga ka-welders. Mabubuo rin natin lahat. Yun. Yan na, may pintura na rin, no. Yan mga ka-welders. Yan. Yan. Dito rin natin lahat yan. Ano, may buo na tayo. Pinagdugtong na yan para sinukat mga ka-welders. Sukatin. Yan. Yan siya. Yun. Welders, that's all. Thank you.